Good morning mga beshi. Andito naman tayo sa bilihan ng mga damit na pwede nyong pagkakitaan, mga wholesale. Dito tayo sa building ng J C T Astral Star Commercial, six seventy Juan Luna Street, Binondo, Manila. Tapat lang siya ng highway. Oh. Pagka nakasakay ka ng jeep, dito ka na mismo bababa. Juan Luna Street. Bago dumating ng tulay. Ayan yung tulay niya. Ito yung mga bilihan ng mga wholesale na damit, mga pantulog. Mm. Ayan, ang daming namimili. Oh. May mga panty, pangbata, brief, bra. two for one fifty yung terno nilang damit. Ang wholesale, sixty-five, anim na piraso. Minimum, six pieces. Ito po yung kanilang address, J C T Astral Star Commercial Building. Pasok po tayo dito.
Winpack lang na merong promo. Ito wala.
Ito yung mga bilihan ng wholesale na mga pwede nyong itinda.
Yan, kari yan eh. Okay, kari yan eh. Excuse.
Mm, oh, may mga jacket, may mga short, t-shirt, mm, t-shirt.
Excuse po.
Pwede ka rin magpa-print. May pa-print din dito, oh. Ayan. Ito, ito yung mga binibilihan ko ng mga ternong pangbata, sando short. Ibinebenta ko rin po yan. Ayan. Ayan. Depende sa size yung kanyang presyo. Kung bibili ka ng isang terno, ito merong one hundred thirty. sixty pesos ang isang piraso. Oo. Pwede kang pumili ng mga iba't ibang design.
Ano, bound there? Anong ano nun? Andoon na yung print. Magpe-print na lang, hindi alam ko pag... Hindi yan, hindi.
Hello, te. Magkano yan, te, pagka pang wholesale?
Ano yung ganito nyo, ate, wholesale? Three dozen minimum.
Oh, three dozen minimum pang wholesale. Magkano po yon?
Pag ganito lang ba?
Yung terno na siya.
Terno, one twenty.
one twenty ang terno sa wholesale na yon. Ayan, maganda ang tela niya, cotton. Ito rin po yung tinitinda ko dati. Mabili po sa akin yan. Meron din silang mga short. Meron din pang boxer kid. Ayan, fifty pesos. Ayan. Any size na yon pagka kumuha ka.
Pag sa biggest size, ibang price.
Ah, iba rin ang presyo ng biggest. Meron ding may terno ng leggings.
Limited lang yan, te, ha.
Ah, limited lang yan. Maliliit lang ang size niya.
Kami lang kasi yan.
Mm, okay. Eto. Terno pang boys, pwede rin pang girls. Meron ding t-shirt. Tamang-tama po yan ngayon, magbeber na. Ito yung mga terno.
Bawal kasi ito yan. Bawal.
Po. Okay. Thank you. Anong stall number nyo, te?
A seven.
Stall number A seven. Thank you po. Ito pa. Oh. Ito. Ito, mga pang swimming. Stall number A six and seven. Punta po tayo ng second floor. Dito maraming bilihan ng mga wholesale na mga damit. Damit pang bata, pang matanda, bilihan ng mga medyas, mga towel. Yan. Six pieces pwede ka nang bumili. Minimum six pieces. Oh, ayan, ito po oh.
Sinabi mo babalik.
Mabilihan ng mga damit.
Wholesale po yan. Six pieces, te, pwede na bumili rito.
Isang design lang yung ano.
Isang design lang yun. Hmm. Ito po tayo. Ito pa mga t-shirt. Oh. forty-five pesos. Oh. Ano isa? Ito mga damit pantulog. Dito lang po yan sa second floor. Wholesale. Pagka-anim na piraso lang, isang design lang daw. Pero kung twelve pieces, assorted na yun. Yan. Dito ko rin binibilihan ng short yung anak ko. Yan. Bumibili na ako ng anim na piraso. Mas mura. Ito, mabibili yan ngayong magpapasko. Stall number nyo, kuya?
two B one yan eh.
two D one.
Oo.
Stall number two D one.
Yan, mas makapal yan.
Ayan. Mga pang wholesale na damit. Ayan, pambata. Ito pang mga terno. Lahat po ng mga hinahanap nyo damit, pang bata, pang matanda, andito po lahat tinitinda. Wholesale. Ito, may mga pantalon din, oh. Mga pants. May mga short. Dito po yung mga pang jersey, sando short. Kung naghahanap din kayo. Tabi-tabi lang po sila dito ng pwesto. Second floor. Ayan, oh, kung naghahanap din kayo ng trabaho, wanted boy and girl. Apply na kayo.
one twenty lang po dyan.
one twenty, oh, ang isa. Sa wholesale po niyan, magkano yan? Mas mababa. Oh.
one fifty po, wholesale.
Ah, one fifty.
Dito, one seventy do.
Mm.
Dito, one fifty, one sixty, one fifty, one hundred, one ten, one thirty, one twenty.
one sixty. Mm. Ito, mga short.
So, ilang ganito?
O, dito naman yung mga tindahan ng mga bimpo, face towel, panyo. May mga brief din sila. Puro wholesale po ito ha. Pangpaninda ninyo. Kahit sa bahay kayo, pwede nyo rin pong i-post yan sa mga group, magpa-order.
Apat na kulay.
Mga stocking, dito rin po kami nakabili noon.
Gusto nyo gawin ko ng lima para sure. Lima.
Dito naman sa kabila, mga short.
Ito, pink.
Mm. Ito yung mga mahilig magsumba, andito po lahat. Oh. Magkano sa ganito, te?
one twenty-five wholesale.
one twenty-five wholesale. Pwede na yun sa animan.
Anim isang design.
Ah, isang design lang. Pagka one dozen, pwedeng assorted.
Assorted lang kulay.
Okay. Ayan, mas mura dito. Oh. Anim na piraso, pwede ka nang bumili. Ito pa, oh. Mga t-shirt, jersey, short, sando. Ito mga pangbata, terno. Magkano sa ganito nyo, te? Terno? one twenty. Sa wholesale na yon? Mm. one twenty ang wholesale, oh. Mabebenta mo ng mga one eighty yan, two hundred sa terno. Magkakatabi lang po yun dito yung stall nila. Hmm. Hmm. Ito may pangbabae din, oh. Ang ganda. Ito naman para sa ating mga kananay. Mm. Wholesale po yan. Pwede niyong paninda, pwede panregalo. Hello po. Video ko lang. Dito lang po yan sa second floor. Tabi-tabi lang po sila ng stall. Ito po mga damit pang bata. Mm. Pang wholesale po lahat yan. Six pieces ang minimum nila.
Fifteen dozen. Ito yung fifteen dozen yung C O two.
Ayan o, mga pang swimming. Itong short nyo be, magkano ang isa niyan?
one sixty wholesale.
one sixty ang wholesale. Pwede na yan sa anim na piraso.
Pwede po.
Ayan. one sixty ang isang piraso sa wholesale na yon ha. Mabibili mo na sa labas ng mga two fifty yan. Ano? Dito na kayo. Pwede nyo pangbenta or panregalo nyo. Mga pang swimming. Stall number
two C fifteen. two C fifteen.
ano, two C fifteen. Ayan. Itong mga short. Oh. Mga pang jogging.
Wait, good isip lang tayo.
Huwag ka maingay.
Wala, puro mga damit lang din.
Mga sure fit, mga ano.
Wala eh.
Naka doon sa kabila yun.
Daming design, pagpipilian. Pang bata, pang matanda. Mm. Eto pa, oh, marami pa silang design dito. Thank you. Naman tayo sa kabila, mga t-shirt. Yan, t-shirt oh. Sale, one hundred pesos ang isa. Yan, tabi-tabi lang po sila dito ng stall. Mga pang swimming, pang bata, oh, pang matanda. Mm. Open sila Monday to Saturday, eight thirty A M to five. Mm. Ito naman yung mga tindahan ng mga bra. Wholesale na mga bra at panty. Mm.
Hmm.
Ayan.